Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nag
Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, eighteen nanograms Disyembre, ipinagdiriwang natin si San Gatian ng Tours. Kamusta? Si San Gatian, kilala rin bilang Gatian ng Tours, ay isang obispo ng Tours noong ika three siglo.
San Gatian.
Itinuturing siyang isa sa mga unang obispo ng lungsod at kinikilala bilang santo sa tradisyong Katoliko. Ayon sa tradisyon, si Gatian ay ipinadala sa misyon sa Gaul, kasalukuyang Pransya, ng Papa Fabian. Sinasabing isa siya sa mga unang obispo na nagpalaganap ng Kristiyanismo sa rehiyon ng Tours. Ang kanyang gawain bilang misyonero ay nagambag ng malaki sa pagpapalawak ng pananampalatayang Kristiyano sa bahaging ito ng mundo. Si Gatian ay naugnay din sa pagtatatag ng simbahan ng San Martin ng Tours. Siya ay may mahalagang papel sa pagtatanim ng pananampalatayang Kristiyano sa rehiyon, at ang kanyang debosyon ay lumago sa paglipas ng mga siglo. Narito ang isang panalangin para kay San Gatian ng Tours. O Diyos, na tumawag kay San Gatian upang ipahayag ang Ebanghelyo sa rehiyon ng Tours. Pinupuri ka namin sa kanyang masigasig na misyonero at tapat na paglilingkod sa simbahan. Ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang biyaya na mabuhay nang may kasiglahan sa aming pananampalataya. At maibahagi ang mabuting balita sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo. San Gatian, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa aming paglalakbay ng pananampalataya. Sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.